Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa panahon ngayon, hindi na pwedeng baliwalain ng Pilipinas ang kahalagahan ng teknolohiya pagdating sa depensa at seguridad. Habang ang ibang bansa ay mabilis na umaabante sa paggawa ng drones para sa surveillance at combat missions, unti-unti na ring pumapasok ang Pilipinas sa larangang ito. At kamakailan lang, isang malaking hakbang ang nagawa ng ating local defense research community, ang EAVRAM Mini, isang locally developed unmanned aerial vehicle o drone, ay matagumpay na nakapagsagawa ng kanyang first flight testing. Ngayong episode, tatalakayin natin ang significance ng test flight na ito, kung ano ang capabilities ng EAVRAM Mini, paano ito naiiba sa iba pang drone sa Southeast Asia, at kung ano ang kahulugan nito para sa future ng Philippine defense industry. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Hindi galing sa isang malaking foreign contractor ang drone na ito. Ang EAVRAM Mini ay produkto ng mga Filipino engineers at researchers mula sa Mindanao State University Iligan Institute of Technology, MSU-IIT, partikular sa kanilang Robotics, Instrumentation, and Control Engineering Laboratory o RICE Lab. Matagal nang gumagawa ng iba't ibang research projects ang RICE Lab, mula automation, robotics, hanggang AI integration. Pero ang pagdevelop ng isang indigenous unmanned aerial system ay isa sa kanilang pinakamalaking hakbang. Ang ideya, gumawa ng compact, cost-effective, at mission-ready drone na kayang gamitin hindi lang ng military kundi pati na rin para sa civilian applications tulad ng disaster response at environmental monitoring. Sa presensya ng mga engineers ng RICE Lab, faculty members, at ilang bisita mula sa local defense sector, lumipad sa unang pagkakataon ang EAVRAM Mini sa isang controlled test site. Kung ikukumpara sa commercial drones na ginagamit ng hobbyists o media, mas advanced ang design at features ng EAVRAM Mini. Sa test, ipinakita nito ang kakayahan na lumipad ng mahigit isang oras sa tuloy-tuloy na operasyon. May operational range na higit 10 kilometers. Equipped ng high-resolution electro-optical at infrared camera systems para sa surveillance kahit araw o gabi.
Ang successful flight test na ito ay hindi lang simpleng milestone sa engineering, ito ay simbolo na kaya ng mga Pilipino gumawa ng sariling indigenous defense technology. So ano ba talaga ang kaya ng EAVRAM Mini? Surveillance at reconnaissance. Ang primary role nito ay magbigay ng real-time situational awareness sa ground troops. Sa pamamagitan ng live video feed, makikita agad ang galaw ng kalaban o anumang activity sa target area. Day and night operations. Equipped ang drone ng infrared sensors kaya pwede itong gamitin kahit gabi. Ito ay malaking bagay para sa counter-insurgency operations ng AFP, lalo na sa mga lugar na malalayong kabundukan. Lightweight and portable. Dahil mini-drone siya, madali itong buhatin at dalhin ng isang squad. Hindi na kailangan ng malaking sasakyan o complicated na launch system. Cost-effective. Isa sa pinakamahalagang advantage ay mas mura itong gawin at i-maintain kumpara sa imported drones. Dahil locally produced ng MSU IIT RICE Lab, mas accessible ang spare parts at mas madali itong i-upgrade. AI-assisted features. May basic artificial intelligence-assisted navigation na nag-a-allow ng semi-autonomous flight. Kung mawala man ang signal, kaya nitong bumalik sa launch point ng kusa. Bakit kailangan ng Pilipinas ang sariling drone technology? Kung titingnan natin ang security environment ng Pilipinas, malinaw ang pangangailangan ng ganitong klase ng teknolohiya. Internal security threats. Ang AFP ay patuloy na nakikipaglaban sa insurgency at terorismo. Sa halip na umasa lang sa human patrols, ang paggamit ng drones ay makakatulong para mas ligtas at mas mabilis ang surveillance. Maritime domain awareness. Dahil malawak ang teritoryo ng bansa, lalo na sa West Philippine Sea, hindi sapat ang kasalukuyang assets para bantayan ito. Ang mga drones tulad ng EAVRAM Mini ay maaaring makatulong sa coastal monitoring at maritime patrol support. Disaster response. Hindi lang military use. Sa panahon ng kalamidad, tulad ng bagyo at lindol, pwede itong gamitin para sa search and rescue operations, pati na rin sa damage assessment. Sa madaling salita, hindi lang ito military project, kundi multi-purpose tool para sa national security at disaster management. Kung ikukumpara sa mga kapitbahay natin sa Southeast Asia, ang Pilipinas ay medyo nahuhuli sa drone development. Ang Indonesia ay mayroong sariling medium-altitude long-endurance drone na Elang Hitam. Ang Thailand naman ay may partnership sa Israel para sa drone technology. Pero sa pamamagitan ng EAVRAM Mini, nagsisimula ng magkaroon ng sariling indigenous capability ang Pilipinas. Kahit mas maliit at mas simple kumpara sa high-end drones ng ibang bansa, ang mahalaga ay may sariling local foundation na pwedeng i-develop at i-improve over time.
Maraming defense analysts at enthusiasts ang natuwa sa balitang ito. Ayon sa ilang eksperto, malaking tulong ang ganitong proyekto dahil unti-unti nitong binubuo ang defense ecosystem sa Pilipinas. Hindi man agad world class, ang mahalaga ay may first step na ginawa. May ilan ding nagsabi na sana ay hindi lang ito manatiling prototype. Ang madalas na problema ng defense project sa bansa ay nagsisimula ng maganda pero nauudlot dahil sa kakulangan ng pondo, political will, o mismong interes mula sa AFP. Kaya ngayon, malaking tanong, susuportahan ba ito ng gobyerno at tuloy-tuloy bang i-develop ang EAVRAM Mini hanggang sa maging operational asset ng AFP? Ayon sa RICE Lab ng MSU-IIT, ang successful first flight ay umpisa pa lang. Susunod na hakbang ay mas maraming field tests, integration ng mas advanced sensors, at pag-validate ng performance sa iba't ibang environment, mula sa bundok hanggang coastal areas. Kung magpapatuloy ang suporta, posible ring gumawa ng mas malaking bersyon ng EAVRAM na may mas mahabang endurance at mas advanced na payloads. Beyond military application, ang EAVRAM Mini ay simbolo rin ng galing ng mga Pilipino sa larangan ng science at engineering. Sa halip na umasa lang sa dayuhang suppliers, ipinapakita nito na kaya nating gumawa ng sarili. Kung bibigyan ng sapat na suporta, ito ay maaaring magbukas ng pinto para sa mas maraming locally made defense systems, mula drones hanggang robotics at iba pang unmanned platform. Sa kasaysayan ng Philippine defense industry, maliit man ang EAVRAM Mini, malaki ang kahulugan ng kanyang first flight. Ipinapakita nito na may kakayahan ang Pilipinas na magsimula at bumuo ng sariling teknolohiya, kahit sa harap ng limitadong resources. Mahalaga ngayon na hindi lang ito manatili sa prototype level. Kailangan ng commitment mula sa gobyerno, AFP, at private sector para ituloy at palakasin ang ganitong mga proyekto. Kung magiging tuloy-tuloy, baka dumating ang panahon na ang Pilipinas ay hindi na lang basta bumibili ng drones mula sa ibang bansa, kundi gumagawa at nag-e-export pa ng sarili nitong teknolohiya. Ang EAVRAM Mini ay hindi lang simpleng drone. Isa itong simbolo ng pag-asa, inobasyon, at ang unang hakbang tungo sa mas malakas at mas modernong Pilipinas.